Kumusta kaibigan? Halina at tayo ay maglakbay na puno ng kaalaman at aral. Mula sa mundo ng siyensya, hanggang sa kasaysayan, ating tatalakayin ang iba't ibang paksa na magpapalawak ng ating kaalaman, at magpapaningas ng ating kuryosidad. Kaya kung handa na kayong matuto, mag-relax at mag-enjoy lamang tayo. Tara, at atin ang simulan. Sama-sama tayong mag-explore, at matuto sa ating bagong talakayan. Mga tekstong naratibo, alamat. Ang panitikan ay tumutukoy sa mga akda o kathang isinulat na naglalaman ng mga likha ng panitikang pambansa, o pangkultura. Sa Pilipinas, ang panitikan ay mayaman at naglalaman ng mga kwento ng mga Pilipino, kanilang karanasan, kultura, tradisyon, at lipunan. Ang pag-aaral ng panitikan ay mahalaga sa pag-unawa sa kasaysayan, kultura, at kahalagahan ng bansa. Sa araling ito, ating tatalakayin ang konsepto, katangian at bahagi ng alamat, bilang tekstong pasalaysay o tekstong naratibo. Sa larangan ng panitikan, ang tekstong naratibo ay isang mahalagang anyo ng panitikan na naglalaman ng mga kwento, salaysay, o naratibo na nagpapakita ng mga pangyayari, tauhan, at tagpo. Ito ay isang uri ng pagsasalaysay na naglalaman ng mga karanasan, imahinasyon, o mga pangyayari sa paraang nagbibigay buhay sa imahinasyon ng mambabasa. Sa pamamagitan ng mga tekstong naratibo, nagiging masigla at makulay ang mundo ng panitikan, nagbibigay daan sa mga mambabasa na masaksihan at masabayan ang mga kakaibang karanasan, pakikipagsapalaran, at paglalakbay. Ang alamat ay isang uri ng tekstong pasalaysay, na naglalaman ng mga kwentong karaniwang nagmumula sa oral na tradisyon ng isang kultura. Ito ay mga kwento na naglalarawan ng mga pinagmulan ng mga bagay-bagay, tulad ng mga lugar, pangalan, kaugalian, at iba pang mahahalagang elemento sa lipunan. Ito ay nagpapaliwanag ng mga pangyayari o kaganapan sa kasaysayan ng isang lugar o bansa, bagay, at iba pa, na naglalaman ng mga aral at pagpapahalaga na nagbibigay kahulugan sa kultura at identidad ng isang lahi. Sa isang alamat, karaniwang makikita ang mga sumusunod na elementong nagbibigay buhay at kulay sa kwento. Pangunahing tauhan. Ang alamat ay karaniwang naglalaman ng mga pangunahing tauhan o karakter, na naglalarawan ng mga katangian at asal ng tao o hayop, na naglalabas ng mga aral at pagpapahalaga. Tagpo. Ang alamat ay naglalaman ng mga tagpo o sitwasyon na nagpapakita ng mga mahahalagang pangyayari o kaganapan, na nagbibigay buhay sa kwento at nagbibigay kulay sa kasaysayan ng lugar o kultura.
Pangyayari. Ang mga pangyayari sa alamat ay naglalarawan ng mga mahahalagang kaganapan o pagbabago sa kwento, na nagpapakita ng pag-unlad ng kwento, at nagbibigay diin sa mga aral at pagpapahalaga. Aral o mensahe. Sa bawat alamat, mayroong aral o mensahe na ipinapahayag sa pamamagitan ng mga pangyayari, tauhan, at tagpo sa kwento. Ito ay naglalaman ng mga pagpapahalaga at kahalagahan sa buhay, na nagbibigay kahulugan sa mga pangyayari at karakter sa kwento. Ang alamat bilang isang kwentong pasalaysay, ay mayroong mga katangian na nagbibigay kulay at saysay sa kwento. Narito ang ilan sa mga pangunahing katangian ng alamat bilang kwentong pasalaysay. Pinagmulan ng mga bagay. Ang alamat ay naglalarawan ng pinagmulan ng mga bagay-bagay tulad ng lugar, pangalan, kaugalian, at iba pang mahahalagang elemento sa lipunan. Ito ay nagbibigay paliwanag sa mga pangyayari sa kasaysayan ng isang lugar o kultura. Elemento ng kababalaghan. Minsan, ang alamat ay may mga elemento ng kababalaghan, na nagbibigay dagdag na kulay at kakaiba sa kwento. Ito ay nagbibigay lunas sa mga misteryo at kakaibang pangyayari sa kwento. Mga tauhan. Karaniwang mayroong mga tauhan o karakter sa alamat, na naglalarawan ng mga katangian at asal ng tao o hayop. Ang mga tauhan ay nagiging bahagi ng pangunahing tema o aral ng kwento. Aral o moral. Sa bawat alamat, mayroong aral na ipinahahayag sa pamamagitan ng mga pangyayari, tauhan, at tagpo sa kwento. Ito ay naglalaman ng mga pagpapahalaga sa buhay, na nagbibigay kahulugan sa mga pangyayari at karakter sa kwento. Elemento ng tradisyon. Ang alamat ay naglalaman ng mga elemento ng tradisyon, kaugalian, at paniniwala ng isang kultura. Ito ay nagbibigay diin sa pagpapahalaga sa kasaysayan at identidad ng isang lahi. Paggamit ng imahinasyon. Sa pamamagitan ng alamat, nagiging daan ito sa paggamit ng imahinasyon ng mga mambabasa. Ito ay nagbibigay buhay sa mga mundong nilikha ng kultura, at nagpapalawak sa pang-unawa ng mga mambabasa sa iba't ibang pananaw at karanasan. Narito naman ang pangunahing bahagi ng alamat. Introduksyon. Ang kwentong alamat ay karaniwang nagsisimula sa isang introduksyon, na naglalaman ng pangunahing paksa o pangyayari ng kwento. Ito ay nagbibigay ng konteksto sa kwento, at nagpapakilala sa mga tauhan, lugar, o pangyayari na magiging sentro ng alamat. Pagpapakilala sa pangunahing tauhan. Sa bahaging ito ng kwento, ipinapakilala ang pangunahing tauhan o karakter na magiging sentro ng kwento. Ang mga katangian, papel, at kaugalian ng pangunahing tauhan, ay ipinapakilala upang mas maintindihan ng mambabasa ang takbo ng kwento.
Pangunahing tagpo. Ito ang bahagi ng kwento kung saan nagsisimula ang pangunahing pangyayari ng alamat. Dito ipinapakita ang pag-unlad ng kwento, ang mga kaganapan, at mga pangyayari na magdadala sa pangunahing aral ng kwento. Pakikidigma. Sa ilang mga alamat, maaaring may bahagi ng pakikidigma, kung saan ipinapakita ang laban o labanan ng mga tauhan laban sa mga kaaway o hamon. Ito ay nagbibigay daan sa pag-unlad ng kwento, at pagpapakita ng katapangan o kakayahan ng mga tauhan. Paglutas ng suliranin. Sa bahaging ito ng kwento, ipinapakita kung paano nalutas ng mga tauhan ang mga suliranin o hamon na kanilang kinaharap. Ito ay nagpapakita ng pag-unlad ng karakter, at ang kahalagahan ng pagtsatsaga, katalinuhan, o katapatan sa paglutas ng mga problema. Katapusan. Ang katapusan ng alamat ay naglalaman ng resolusyon o pagtatapos ng kwento. Ito ay maaaring maglaman ng aral na natutunan mula sa kwento, pagpapahalaga sa kultura, o pagpapakita ng kahalagahan ng mga pangyayari sa kwento. Aral o moral. Isa sa pinakamahalagang bahagi ng alamat bilang kwentong pasalaysay, ay ang aral na ipinapahayag sa pamamagitan ng kwento. Ito ay nagbibigay kahulugan sa mga pangyayari at karakter sa kwento, nagbibigay gabay sa mga mambabasa sa pag-unawa at pagpapahalaga sa mga aral ng kwento. Sa kabuuan, ang alamat bilang kwentong pasalaysay ay nagbibigay buhay sa mga tradisyon, paniniwala, at kultura ng isang lahi. Ito ay may mga katangian, elemento, at bahagi na nagbibigay kulay, saysay, at aral sa buhay ng tao, naglalaman ng mga kwento at paniniwala, na nagbibigay kahulugan at identidad sa isang lipunan. Ang alamat ay isang mahalagang bahagi ng panitikan, na nagpapahayag ng mga kwento, aral, at pagpapahalaga, na nagbibigay kulay at saysay sa buhay ng tao. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood.